Ano na ang susunod na mangyayari sa mga Kristiyano pagkatapos ma-rapture? Yan po yung ating tatalakayin sa video na ito. Bilang mga Kristiyano, ang pinakahihintay natin at pinakapag-asa natin sa mundo na ito ay walang iba kundi yung pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi pag bumalik na po yung ating Panginoong Hesukristo, ibig sabihin lang niyan, kukunin niya na tayo at sasama niya na tayo kung saan siya naroroon. So mangyayari po yon kapag tayo ay na-rapture. Ibig sabihin po niyan, kukunin na tayo ng ating Panginoong Jesus at makakasama na natin siya magpakailanman. Basahin po natin yung 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trompeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Yung binasa natin na yan, yan ay pumapatungkol doon sa rapture. Ang sabi dito, sa araw na iyon. Yung araw na iyon, yun po yung time ng rapture. Kapag tumunog na yung trompeta ng Diyos. Ibig sabihin po niyan mga kapatid, kinuha na ng Diyos yung mga mananampalataya dito sa lupa. Sa isang kisap mata, mawawala po yung mga mananampalataya. Ngayon, ang alam natin na mangyayari pagkatapos ng rapture ay yung mga mangyayari doon sa mga naiwan sa rapture. So sa mga naiwan sa rapture, ang alam po natin na mangyayari sa kanila ay makakaranas po sila ng matinding kapighatian o yung tinatawag natin na tribulation dito sa lupa. So mangyayari po yun sa loob ng 7 taon sa pangunguna ng Antikristo. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 21. Sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. So yung mga taong naiwan po sa rapture, malinaw na sinasabi ng Biblia, makakaranas po sila ng matinding kapighatian. So alam na natin na yan yung mangyayari sa mga hindi mananampalataya pagkatapos ng rapture. Ngayon ang tanong, ano naman yung mangyayari ngayon sa mga mananampalataya pagkatapos ng rapture? Nasaan sila at ano ang gagawin ng mga mananampalataya pagkatapos ng rapture? Ngayon, sagutin muna natin yung tanong na saan nga ba mapupunta yung mga mananampalataya pagkatapos mismo ng rapture. Sa binasa po natin, malinaw na kapag nag-rapture, ang mga mananampalataya ay titipunin doon sa alapaap. Ibig sabihin po niyan sa langit. At makakasama natin doon yung ating Panginoong Hesukristo. Pero mga kapatid, yung pupuntahan natin pagkatapos ng rapture, hindi pa po yan yung bagong langit at bagong lupa. Mararanasan natin yung bagong langit at bagong lupa kapag nagunaw na yung ating mundo. Pero dahil hindi pa nagugunaw yung ating mundo after ng rapture, doon muna po tayo sa piling ng ating Diyos. So pagkatapos ng rapture, magiging bago na po yung katawan natin. Magiging katawang panglangit na o yung tinatawag natin na glorified body. At yung mga sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo na namatay na, sabay din po silang bubuhayin at magkakaroon sila ng glorified body. At yun nga, magkakasama-sama na tayo doon sa langit kasama yung ating Panginoong Hesukristo. So doon po tayo mag-i-stay habang nagkakaroon ng matinding kapighatian dito sa mundo o nagkakagulo dito sa mundo. So nakita natin na kung saan tayo mapupunta pagkatapos ng rapture. At doon nga po sa piling ng Diyos sa langit. Ngayon ang sunod na tanong, ano ang gagawin natin habang nagtitribulation dito sa lupa? Ano ang gagawin natin sa langit?
So after ng rapture, kapag tayo ay nasa langit na, kapag nasa piling na tayo ng ating Diyos, merong dalawang event na mangyayari doon sa langit. Unahin po natin dito sa Marriage Supper of the Lamb, o yung tinatawag natin na kasal ng Kordero. Basahin natin yung Revelation chapter 19 verse 7 to 9. Magalak tayo at magsaya, luwalhatiin natin siya sapagkat sumapit na ang kasal ng Kordero, at inihanda na ng kasintahang babae ang kanyang sarili. Binihisan siya ng malinis at puting-puting lino. Ang lino ay ang mabubuting gawa ng mga hinirang ng Diyos. At sinabi sa akin ng anghel, isulat mo ito, pinagpala ang mga inanyayahan sa kasal ng Kordero. Idinugtong pa niya, ito ang tunay na mga salita ng Diyos. So meron palang kasalan na mangyayari pagkatapos ng rapture doon sa langit. Ngayon ang tanong, sino ang ikakasal dito po sa binasa natin na ito? Sino yung tinutukoy po dito? So ang ikakasal po dito ay walang iba kundi yung kordero. Ngayon mga kapatid, sino itong kordero na ito? Ang kordero na tinutukoy po dito ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. So kanino naman ikakasal yung ating Panginoong Hesukristo? Ang ating Panginoong Hesukristo ay ikakasal sa church. So sino po yung church na yon? Yun po ay walang iba kundi kayo. Tayo pong lahat yon. So yung Marriage Supper of the Lamb, ito po yung symbolic na pagpapakita na tayo bilang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, makakasama na natin siya magpakailanman. Tulad nga po ng mga ikinakasal. Kasi ganoon naman talaga yung mangyayari sa mga kinakasal. Magsasama na sila magpakailanman. Yun naman kasi talaga yung purpose ng pagpapakasal. So symbolically, ganoon din po sa atin. Tayo bilang mga mananampalataya, makakasama na natin yung ating Panginoong Hesukristo magpakailanman. Yun po yung malinaw na sinasabi ng Biblia. Noong panahon ng Bible, ang kultura ng mga Hudyo, kapag kinakasal sila, ang celebration po ay umaabot ng 7 araw. So ibig sabihin po, pag may kasal, merong celebration. Meron pong parting nangyayari pagkatapos ng kasal. Punong-puno po yan ng kainan, sayawan, at talaga nagsasaya po sila pagkatapos ng kasal. Ngayon mga kapatid, ganyan din po yung mangyayari sa atin kapag nandun na tayo sa langit. Itong Marriage Supper of the Lamb, ito po ay celebration. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, habang naghihirap yung mga tao dito sa mundo na ito sa loob ng 7 taon, tayo naman po ay nagkakasiya doon sa langit. So ibig sabihin, punong-puno po ng kasiyahan yung mararanasan natin. At magkakaroon din po dyan ng napakalaking reunion. Kasi nga makakasama na natin sa time na yon yung mga kamag-anak natin o yung mga mahal natin sa buhay na nauna na kay Kristo. So sa Bible, pag sinabing wedding, ang katumbas po niyan ay celebration o kasiyahan. At ganoon din po pagdating ng panahon doon sa langit. Yung pagkakabanggit dito sa Revelation na kasalan, katumbas po niyan mga kapatid ay kasiyahan din po. O kaya man party. Kaya mapalad ka kapatid kung ikaw ay kasama dito sa kasalan na ito. Ang mararanasan mo lang ay puro kasiyahan. Pangalawang event naman na mararanasan nating mga Kristiyano pagkatapos ng rapture doon sa langit ay yung tinatawag po natin na Judgment Seat of Christ o yung tinatawag din natin na Bema Judgment. Ngayon, bakit merong judgment na mangyayari doon sa langit pagkatapos ng rapture? Bakit merong tinatawag na Judgment Seat of Christ o yung Bema Judgment?
Tandaan niyo po ito mga kapatid, wala nang judgment na gagawin yung ating Diyos sa ating mga mananampalataya patungkol sa ating kaligtasan. Nung time na tinanggap natin yung ating Panginoong Kristo bilang Lord and Savior ng buhay natin, na-judge na po tayo noon. Ibig sabihin noon, nagkaroon na tayo ng kaligtasan. So hindi na po magkakaroon ng judgment pa sa atin patungkol sa ating kaligtasan. Kasi nung time na kinilala natin yung ating Panginoong Kristo, doon din tayo nagkaroon mismo ng kaligtasan. Naligtas na po agad tayo. Hindi na natin kailangan hintayin na mag-rapture pa o mamatay tayo para malaman kung saan tayo mapupunta. Nung time na kinilala natin yung ating Panginoong Kristo, alam na natin noon na ligtas na tayo. So yun na po yung judgment na nangyari sa atin. Nung time na pinatawad na tayo ng ating Diyos sa ating mga kasalanan at dineclare na tayong matuwid sa harapan ng Diyos. O yung tinatawag po natin na justification. So na-justified na po tayo. Okay na po yun. Na-judge na po tayo nung time na kinilala natin yung ating Panginoong Kristo. So tapos na po yun. Pero ang tanong, bakit pagkatapos ng rapture, merong Bema judgment na mangyayari? So yung judgment na mararanasan natin pagkatapos ng rapture, hindi na po yan yung judgment para sa kasalanan natin. Yan pong judgment na yan ay patungkol na sa mga ginawa natin dito sa lupa. Patungkol sa mga paglilingkod natin sa ating Panginoong Jesus. So yung judgment po na yan, yan po yung judgment para bigyan tayo ng gantimpala. Hindi po para i-condemn tayo sa kasalanan. Basahin natin yung Revelation chapter 22 verse 12. At sinabi ni Jesus, "Makinig kayo, darating na ako. Dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa." So ang magagantimpala mismo sa atin sa time ng Bema Judgment ay walang iba kundi yung ating Panginoong Jesus base sa ating mga ginawa. Kaya mga kapatid, tandaan nyo, ano mang mga ginawa nyo sa ating Panginoong Kristo, yung paglilingkod na ginawa nyo para sa Kanya, hindi mawawalang kabuluhan yan. Lahat po yan ay alam ng Diyos, nakalista po yan. Lahat ng paghihirap na ginawa nyo para sa Diyos, lahat ng binigay nyo para sa Diyos, mapapalitan po lahat yan ng gantimpala doon sa langit. So yan po yung dalawang event na mararanasan ng mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo pagkatapos mismo ng rapture. So mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, bilang Kristiyano, kayo po ay mapalad. Kasi pagkatapos ng rapture, ang mararanasan nyo na lang ay punong-puno ng pagpapala mula sa Diyos at punong-puno ng kasiyahan. Di katulad po ng mga maiiwan sa rapture. Sila po ay makakaranas ng napakatinding paghihirap at mga pagdurusa sa pamamagitan ng Antikristo. Kaya nga dapat mga kapatid, magpasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos dahil binigyan niya tayo ng kaligtasan. Alam na natin anumang mangyari, kung mag-rapture man, makakapiling natin yung ating Panginoong Jesus. So after nung dalawang event na yan na mararanasan natin doon sa langit, susunod na po dyan yung second coming ng ating Panginoong Kristo. Babalik po siya dito sa mundo na ito at magsisimula na po doon yung paghahari niya sa loob ng 1,000 taon. Ngayon mga kapatid, ang mangyayari din yan, kasama tayo ng ating Panginoong Jesus kapag nag-second coming. Ibig sabihin po mga kapatid, kasama niya tayong bababa muli dito sa lupa para samahan siya na maghari sa mundo na ito. So yan po mga kapatid yung pag-asa na binibigay sa atin ng Diyos ngayon. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.